Ayan, oh. Sir, magkano niyo po pinagbibili?
15 na lang.
15,000. Oh, ayan, oh, 15,000. Magandang ganador na to. Bata pa, ano po?
Oo, isang taon pa.
O, isang taon pa lang po. 15,000. Ganda. Para magandang pang-upgrade sa ano. Marami po kayong ganyan. Baka po may gusto niyo ibigay yung number. Baka may gustong bumili. Eh.
I-comment ko na lang doon sa vlog mo.
Okay po, sige po. Ayan, oh. Ano pong pangalan niyo?
Allen.
Allen. Sir Allen. Ayan, oh, 15,000 lang, murang-mura. Pang-upgrade, barako po yan. Ayan, may namimili na, may namimili. Oh. Ito, oh.
Ha? Magkano kaya nyo kayo din malita ray?
<laughs> Ayaw sabihin eh.
Oh, walang daan!
Ah, ayaw. <laughs> Walang daan na lang, ayaw pa. Magkakano yung ganyan kalalaki?
Tignan nyo lang po, 6K po isa.
Ha?
6K po.
6. 66,000 daw po dito. Oh, ayan oh. 7K?
Oh, 7K, babawasan pa.
Ere, 7,000. Babawasan pa. Barako. Ito, barako din yan, babae.
Oo.
Ano, bibigyan na lang ng ano? Ito.
Pito din, 7,000 din. Oh, ayan. 7,000 din.
Okay.
Ayan, oh.
Ito maganda rin din.
Ito, maganda ito, malaman.
6.5.
Oh.
Bata-bata pa eh.
Bilo.
Bilog.
Palalaki na rin.
Ito, ang ganda, oh. Magkakano yan, boss?
Siyam.
Siyam. Ganda, oh, kinis. Ayun, oh. Makinis ang kambing. 9,000.
Ha? Magkano muna? Ha? Bumili niyo ng baka eh. Baka hindi man mauuti. Nabili yung ata ng kambing na na magkano?
Pero 5-5 itong dalawang bisiro. Dalawa na. Pares. 5-5. Kambing o tupa?
Saan?
Kambing. Oh, lahi daw po ng La Mancha sa anin. Pinagbibili ng 13,500.
Tingnan nyo yung tenga. Kung yung iba pahaba ng tenga, ito ay paigsian ng tenga. Cute oh. Babae?
Babae.
9. Oh, 13,500 oh. Wala pa sungay. Ka-cute. Oh. Oh, ayan oh. Hindi maano ma-distinguish ng mga mamimili kung kambing o tupa. Kambing pala. Ayan. Ayan oh, bawas sa 30 ang dalawa. Parehong babae?
Parehong bakling.
Bakling.
Doling yan.
Doling, doling.
Oo.
Oh, doling. Parang buntis to isa. Malaki yung tiyan. <laughs> Ayan oh. 15,000, 30,000. Dalawa. Ayan o, pinagbibili yung sina sir. Dalawang barako, 14,000 ito. Magaganda na rin ang lahi, oh, mahaba ng tenga. Pwede na rin pang upgrade sa yung mga kambing. Yan, sina sir. Ayan, oh, mahigit 10, tatlong piraso. 10,000, tatlong piraso. Ayan, kay kuya. Ayan, nagkakatawaran din eh.
Nakadami kulang sa iyo, nakatagis sa 40.
Ano kang tinatawaran? Ano tinatawaran? Alin dyan, alin dyan, alin?
Sasabihin mo na may mahal.
<laughs> Mahal ba?
Kakatampo ka na eh.
Mahal baga, mahal.
Baka pagkatagla kasi atagatawag.
Pagtagla kasi ikaw susuyo eh na.
Oo. Para panahon talaga nga.
<laughs> Magkakano ka dyan, tulala ka. <laughs>
10-5.
10-5, dalawa na. Dalawa, 10-5. Ayan. 10.
Dito.
Ito, 3-5. Ayan, oh, 3-5 lang. Mga native.
Ayan, pinagbibili na to.
26 na yan eh. Kaya?
Ayan, 6.5, dalawa.
Pulo, lalaki pala isa.
Lalaki at babae. Ito naman ay 7,000, dalawa ang lalaki. Oh, dalawa ang lalaki.
Hindi mo lang maganda. Anak na. Kung gusto mo.
Parang
Wala sungay.
Kakano dyan?
10.5.
10.5. Ayan, oh, 10.5. Ano yan, babae?
Ina, ina, ina.
Inahina. 10.5, inahina, oh. Ayan, ang dami, may tupa, oh. Cute ng tupa. Boss. Ayan, oh.
Ataya. Utang nga rin, 1 week.
<laughs> Magkano, magkano? Kuha?
2,000 eh.
2,000? Ito, mga pangkatay na daw po ito. Pangkatay. Ang dami, oh. Halos puno na yung ano, yung van. Ayan. Ayan na may laman ng kambing sa loob. Ayan. Mga pinagbibili pa po yan dito. Sa Padre Garcia. Ayan, ito po lang po ang laman ng ano, ng kwadra dito. Madami. Yan, oy, may tupa pa. Ang ganda. Ang ganda, mga bisirong tupa.
Wow, ano magkano kaya mo?
Yan?
Wow. Magkano kaya mo?
Yan ang yun?
Ha? Ano magkano? Magkano kaya mo na yan?
Magkano yun? Magkano yun?
Ikaw na.
Ang ganda na kinukuta ka dyan?
Maganda naman yan.
Ah, lalaki yun.
Ay, lalaki din yan. Ito mong tainga niyan. Lampas ang uso.
Alin? Magkano?
3-5. 3-5.
Oh. Oh, yung akin yan. Oh, kaya mo. <laughs> Yan mo na. Yan mo na. Tay, tatanong ko lang sa inay.
Ayun, 3.
Aray naman tiyo, isa, aray, makukuha mo 1,000. Ah, para
Go. Nasaan ang kambay natin pa?
mo naman akong ginagawang ano. Hindi naman. Eh, kaibigan ko, iba't naman. Lalaki yan, tatay.
Lalaki nga.
Tinatawaran ng 1,000.
Wala nang inahin yan, tatay. Nakatay na, may 2 linggo na.
Ito naman 3.5 to. 3.5. Ganda may zero.
Ilan? 45.
Piraso.
45 piraso.
Ayan si Bombay nakabili daw ng 45 na piraso.
Sama mo na rin. Ako na lang uusap sa'yo tatlong aray. Dalawa lalaki. Isang babae.
Ito, ang laman ng kwadra. Ito na lang eh.
Porto. Wala na, may, ay, kala niya ang bahala mo si, aray, Lane, sama mo na rin. Lane, ang apat. Ito.
Ayun, 4.5 daw rin.
Ito, dadagdagan mo ng 3 kilaw. Ay, kaya makalay. Ang bira ang tagal mo ay. Oh! Woo! Yeah, ikaw, kalay.
Sabi ng virgin.
Ilang kilo yan? 19 kilo.
Oo, get ayo dit. Oh!
19 kilos.
Ay, di 19 ay.
Lugi.
Ha?
Ba, 8 kilo mo yan. Di ginagawa mo karne niya.
8 kilo, nilagay mo sa rep pa rin ba eh?
Ay, wawalinte, wala pang 4,000 yan. Ito yung buntis. Ay, kung ayaw mo, huwag na. Oh, okay.
Ay, bigay sa akin ka nga kumuha. Si ate, kita mo ngayon, ikaw na nagsabi pag sa lusog.
Yung kinuha namin sa babae.
Libre na ang kwan
Ito yung pinaturo.
Ay, magkano? Sabi ng sagad. Magkano tawad mo? Magkano sagad mo?
Yun nga, yun ang tanong mo.
Magkano? Magkano? Ay, logi-logi si kuya naman. Hindi na. Pag sa mura ka magbili sa iyo. Magkano sagad? Hindi na talaga. Magkano na ate? Kung may isang sa kami, magkano sagad mo?
Yun nga.
Ay, gay, gawa.
5-5, bibigay mo 5-5.
Gay, gawa ko. Pare, pintali. Oy, pare, pintali.
Ito na ba yan, John? Tawaran ko na.
Pagkakamura na rin ah. 6,000 lang. Oh, pare, pantali.
Kasi alam mo ba, malaki din ang nagastos namin ngayong Pasko bagong taon na nasira.
Pare Marlon. Oo nga eh. Pare Marlon, pantali.
Kung pagkakaloob mo, ay, ayos. Kung hindi naman, ayos din naman sa amin. Wala namang problema sa amin kung hindi mo pagkakaloob, di ba? Pinag-pray ko muna yan bago kami pumunta dito.
5-5.
Ay, sige, sige, sige.
Binibidyo mo ako, mama, mama, ako sa
Oh!
Vlogger yan, vlogger yan.
media.
Pare Marlon, pantali.
Ano ga, maganda ga? Maganda kayo bibigay mo sa amin. Baka naman inaalok mo, wala.
Sadyang quality tayo nakaharap sa camera. Ikaw na mahiya sa tawad mo. Dagdagan mo na naman. Woo! Wala yung dalawa. Ah, ate.
Tignan mo na lang.
Ano
Tignan nga ito.
Aba eh. Para 6,000 ang dalawa.
Ano ba dyan?
Teka muna, huwag mo muna, ito muna.
Titingnan pa ng mister ko eh. Tawar.
Ano pa ba na? Garantisado na ang kambing ko. Sabihin lumaki.
Ano kaya ang Tagalog? Baka Tagalog yan.
Hindi, hindi, Tagalog yan.
Ito puro, yan ang Tagalog yung mga gayan.
Parang inaharas mo kami.
Hindi naman.
Wag naman ganon.
Tinatanong ko lang kung mahal mo.
Ah, walang bigla. Walang ganon.
Pagpulungan ninyo.
Ay, di may tawad na ng 5-5. Hindi ko may bigay.
5-5.
Hindi ko may binibigay.
Hindi pa masundo ata kayo.
Hindi pa naman binibigay ko. Ano pala naman? Hindi ko sa'yo. Ano? Nagkakita ko na sa iyo presyo ko. Kung ano man di.
Kaya naman mag-aalaga kasi ako tatawad.
Dalawa ka mababa.
Ay, di bigla na namura.
Hindi, huwag ka magagalit kasi
Hindi man nagagalit.
Hindi ako nagagalit.
Nagtatanong pa lang.
kinikilatis niya pa yan.
Ay, di kayo tayo magkasukay.
Kinikilatis niya pa, oo.
Nakabili ka na sa akin.
Eh, kaya
Kita mo, ikaw na nagsabing malusog, mabilis lumaki. Garantisado na.
hindi pa naman, hindi pa, kaya
Ayaw nga,
Doon, ibibigay ko
tatawadan pa.
ayaw nga ng dapat pizza gusto eh.
6-8 lang. Oo, sadyang yan yung
Okay.
Ano yung matakot yung page?
sinasipid. Sanay sa 6 siya. Wala siya
Hindi, hindi ah.
Sanay sa 6 siya.
Sanay sa damo, sanay sa page.
Isang lolo yun.
Lalaki yan. Kung gusto mo isang lalaki isang babae, yung dalawang yan.
Oh, may lalaki na nga kami.
Ay, tignan mo, ang ganda.
Ganyan kalaki mga lalaki namin.
Malaki daw lalaki.
Tawag namin Jumbo.
Ay, sa akin na nga nang galing. Dalawa nga aking hinahanap. Ay, bigay dalawa.
Ayun nga nanay, oh, nadede.
Ano, di mo ko sa nasa
Parang nga ito na yun.
<laughs> Ayun na nadede, oh.
Aray nga yung tatlo pa. Nakailan na nga sa dalawa.
Oh, sayang.
Dalawa pa. Aray, apat. Apat yung mga anak. Nadali tayo, magkasama ito eh. Kaya naipagbili na may aray.
Tama natin bibigay ko sa'yo.
Ito yung parang may kambing din motora.
Ay, kaya nga, eh, hindi. Ay, o, magkano kaya mo dito?
Makinis.
Ah, ay sadyang ano yan?
Lumalaga.
Napakaganda. Oh. Magkano kaya mo dito? Oh, ito. Oh, oh.
<laughs>
Magkano kaya mo?
Pare!
Yan!
Ako'y ere, sa kayo. Oh, pare din.
Magkano kaya mo sa dalawa? Boss, magkano kaya sa akin sa ito?
Kuya John, ano balita? Iikot na daw. Bibigay ko sa'yo yung dalawang yan.
Ah.
Ayun na.
Saan mo na ito sabi ako dyan kaya
Boss, magkano kaya sa akin dito?
Ay, magkano kayo babayad mo halimbawa daw?
Ah,
Bawasin mo na yung pinakatawaran sa presyo.
magkano kaya mo dito eh?
Sige naman na.
Ah, magkano kaya mo dito? Ay, malaki ikaw. Ay, tumalaga na eh. Magkano kaya?
Taas kasi.
Ay, sa lahi naman eh.
Oh.
3-5. 3-5.
Ay, nakabayad ka nga din naman 5,000.
Ay, kalaki-laki naman eh.
Ay, lahi pare ang babayaran mo. Yung paglalakad. Ay, kung nga ba rin mga 50 kilo, pag lumaki, ay, are, pare, are, garnay.
Teka muna. Ano?
Solar.
Oh.
Gusto ko bang tumawa?
Ay, quality rin. Ay, quality. Nasa quality ka. Wala pang sungay.
Bibigay ko natin 3,000 yun.
Ayan, sige. Magkano sagad mo din eh?
Ang tawag ko nga dito kanina, 4 lang.
Oo.
O,
Ay,
Di ba kaya nga tayo sinundan?
ipasusulo mga
ate, ang lahi nito, kita mo.
4 lang ang tawad ko dito eh.
Kambing ito.
Ate, hindi na mahal iyan.
Kaya mo na
Ala, sa inyo, hindi mahal sa akin, mahal yan.
Sagadin mo na.
Alam ko ano makita.
4 lang ang tawad ko dito, bilang na.
Apat na lang.
Abay, tawad mo, binigay ko sa iyo. Abay, hindi mo siya tumawad, ikaw ang tumawad, hindi no.
Ayan,
Abay, lang, eh, hindi ba
Ano magbabayad?
Are, magbabayad din, hindi man.
asawa ko tumawad?
Samahin mo.
Oh.
ayan.
Ay, tapusin na natin mga.
Ang pera kulang.
Kusa ikaw.
Oh, ano pa bayad
Solar, solar!
Ano ba pinabibili sa
namin dyan?
Pare, pare, dede na.
akin?
Ikaw tumawad, ba? Ay, binigay ko sa'yo, hindi mo sinabi hindi.
Pareho.
Ayan, nagkagulo na naman sa tawaran. Oh.
Diba? Eh, kagaya nito, tinawaran ko din, hindi pa namin kinukuha.
Oo.
O, hindi mo na kayo sundo, eh. Hindi mo na kayo sundo pa din, eh. Kahit baka mo tawad kayo, hindi pa naman kayo sundo.
Ate. Ay, kung rin dalawang ari, magkano sagad mo?
Oo, ayan.
Lugi na.
Hindi, kami tayo sa kusinada ko.
Ay, magkano sagad mo din? Huwag mo.
Ito, sagot ko dito, 2.5.
Tangina, loko hanggang binili. Tawad kay 3.5, kuya.
Eh, loko-loko yan tumawad eh.
Kaya nga,
Hindi naman kuya, walang titinda.
Ang hirap naman dito. Ay, huwag ka naman klase kang bumili. Biyaabala mo lang kami ate.
Kasi kulang ang pera.
Ilagay
hindi mo sa aming
Ayan.
tama.
pamimili.
Teka,
Ikaw, wala.
Kanina, 3.5 ang
Ito nga 3.5 ang halaga. Binigay na sa inyo.
Alam mo ga, ate, sa totoong buhay.
Sa'yo naman galing ang aking barako.
Teka muna, sa totoong buhay, ang bilihan dito hindi lokohan.
Ay, sila. Tatawad naman kami lang.
Tumawad ka ng 3.5.
Oh.
Ah, 3.5 kayo tao.
3.5, kukunin mo 3.5.
Kaya kami na dito kami naghahanap buhay.
Oo.
Hindi kami pumunta dito para lang abalahin ninyo.
Ayan, nagagalit na.
Magkano to?
Madami na bang namimili?
3.5? Sabi, bibigyan tatlo. Ayan na, ayan, sagad na yan sa akin. Tatlo. Hindi ako nanloloko sa inyo.
Alam mo ga ate, alam mo ga ate, sa totoong buhay, ang tawad ni Kuya 3.5, hindi ko mabigay tayo nalulugay.
Tingnan mo po, mas malaki pa.
Bago ngayon, tatawaran mo ng tatlo. Ano ba naman klase kayo? Inaabala niyo lang ang aming hanap buhay dito. Ilagay naman natin sa tama, kuya. Huwag naman gayo.
Eh kami, oo nga, huwag ka magagalit din. Eh, kulang nga ang pera.
Ay, huwag ka tatawad ng gayo. Kaya tayo mangmura ng tatlo kahit ay maliit, di ka, kuya.
Magkano hindi naman kumuha ng tatlo. Ang bigay mo sa akin, hindi
Ay, 3.5 nga yaya eh. Hindi nga may bigay ng 3.5 at lugi.
hindi, ang bigay mo sa akin doon sa dalawa, 6.5.
Oh.
Di ba? Eh, di tatawaran ko 3,000. Isa, bigay mo sa akin isa lang ang bibili, di natin
Kaya mo ga 6.5.
Alam mo ga, sa 6'5", alin na mas malaki?
ka.
Ay, mas malaki sila.
Mas malaki nga, oo.
Ay, si Jai, siya alam mo quality.
Maganda ito, maganda.
Ay, magkano sagad mo din? Huwag naman lang.
Nasa si Kuya, sabi. Sabihin mo kung pwedeng, ano, asan ba si
Ay, magkano sa 3.5?
Dadali pa namin sa pagulingin, ang tali ko lang.
Ayan na, titignan daw.
Tali ang tali.
<laughs>
Hindi, bayaran, ma'am. Para kayo magkaya, kaya bayaran mo ng 3.5 kung hindi. Gayon na, gayon na.
Hindi ko ibibigay niya ng 3.5.
Bayaran mo na.
Hindi, hindi ko babayaran.
Ate, maawa ka naman sa naghahanap buhay.
Ah, wala tawad na 200. Ibigay mo.
Hello, 6'5", ang
Ito nga, oh.
Panggas na panggas naman namin pare yun.
dalawa, 6'3". Ang laki naman, 500 naman yung
Pambira. 200 lang ang binabawas ko nito, ma'am.
Ito, 200.
Magkano ka binabawas mo?
Ay, wag. Eh, tawad mo.
Eh, kung binawasan dito, 200. Magkano presyo sa akin dito?
Kunin mo na lang rin ng 3.
Ang presyo. O, teka muna, ang presyo sa akin dito, 7,000.
8.5.
Binawa, o, 8.5, kita mo.
Hindi, 7.5 ang presyo.
7.5. Binawasan pa sa akin ni Kuya ng 200. Eh, kung di mo kaya bigay sa akin 200.
Anyway, lambing ko na sa iyo, tinib.
Alam, pakinggan mo ako.
Ala, nahaba pa ating paliwanag namin, kaya ako yung nahahaba pa paliwanag natin.
Sila may tubo din na ilugi. Ay, bayaran. Dagdagan mo lang 200 na rin, 3.7 na. Wala yung talagang gusto namin. Ay, 3.5 nga tawad ni Kuya.
Kuhanin nyo na ng 3.5 kung Sige, sa 3.5 natawad ka ng 200, sabi may 3.3. Oh, yun, bigyan mo na.
Ay, 3.5 na nga tawad. Lugi ako.
Oh, ari ang babayad, asawa ko, ari.
Oh.
Hindi na, tama na yan.
<laughs>
Hanggang doon lang kamay. Ayaw,
Sige, sa 3.5 na tawad mo, bibigay ko na.
hindi, yun na nga, bawasan mo nga ng 200 pa.
Ay, maaari kang tumawad.
Oh.
Lugi na nga. Kamay na rin.
Napasubo na ang magbibili, oh. Napasubo.
3, 3, 3, 3 ha, bayaran mo 3, 3.
Ang budget namin talaga, 8,000 lang.
3, 3 ha, bayaran mo.
6'5", dalawa.
Wala ka naman ibang tali, bibili pa ng talay.
6'5", dalawa.
Wala na nga pambayad.
Bibigyan ka ng libre tali.